Hindi naman po talaga sobrang body odor, pero pawisin po ako, very sweaty. Kaya nga gusto kong palitan ng name ko ng Sweaty May before. <laughs> Oo, bago ko matagpuan ng Deoflex. Kaya, <clears throat> pero siyempre, pawisan dahil mainit, di ba? Pero hindi naman dahil sa konting asim lang. Hindi naman yung talagang body odor.
So what made you say yes to be the first brand ambassador of Deoflex?
Eh kasi nga, napakaunang ganda-ganda ni Shea, mukhang hindi gagawa. Mukhang maganda ang plano niya, di ba? Sana naman. <laughs> Mukhang hindi siya nag-e-eskapo. Hindi. <laughs> Hindi, mukha siyang legit na maganda, magaang kasama, masayahin. Parang, alam mo yun, gusto ko siya, nagustuhan ko siya personally at the same time, sa Pilipinas talaga or sa buhay natin, is very essential po na meron tayong Deoflex or Deo. Kasi di ba, hindi, buti na yung ready. Mas mahirap na yung sa gitna ng show, pawis na pawis ka, tapos biglang mangangamoy or di ba, hindi mo masabi kasi pawis yan eh.
Correct.
Tapos mahilig pa ako mag-jelly bra. So, <clears throat> siyempre laging may pawis dyan. Kaya nga napansin nyo, hindi po ako mahilig mag-t-shirt. Lagi ako sleeveless or bra na lang kasi naiinitan talaga dahil mababasa lang ng pawis yung sleeves. Kaya, itong nakuha ko na yung Deoflex, sabi ko, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
<laughs> Yes.
Ikaw naman, Miss Shea, bakit si Miss Rufa Mae ang napili mong first brand ambassador mo?
Actually, si Miss Rufa po is my first choice. First love.
First love, never love.
First choice because nakita ko na she is both beautiful and witty.
Hello.
Ay, kay Miss Rufa gumagana.
Hello.
Ay, meron pala.
Bakit kami may foam? Naubos.
Hello.
Oo. Naubos na yung budget sa inyo. Sa akin. <laughs> Oo. Eh, siya yung may-ari. Mahal ko na nga siya eh. Siya na yung first love ko din. <laughs> Charot. Mahal ko siya sa magulang ko. Charot. Hindi. O yun, hindi.
Actually, she is, oo, mas malakas. Todo na to tayo. And napanaginipan ko si Miss Rufa. Yun ang, kumbaga, naging start ng quest namin ma-contact siya. Sa panaginip, sinasabi niya sa akin, "Go, go, go. <laughs> Gumo ka ng gumo." And that time, I was formulating Deoflex Extreme Spray. And yung laging sinasabi ni Miss Rufa Mae na todo na to, di ba? Sobrang swak siya sa motto namin na extreme spray, itodo mo na yan. So, kung todo ang pawis, todo ang baho, kaya yan ng Deoflex. And hindi lang yun, si Miss Rufa Mae, she can make everyone feel light. Pag nakita niyo pa lang siya, nakangiti na kayo lahat, di ba?
Presko.
Talaga.
She's beautiful, she's witty, she's funny. Di ba lahat na lang meron sa kanya? And those are values na sabi ko, for Deoflex, kailangan namin ng isang spokesperson.
Ano talaga?
So we need a brand ambassador na kayang ikwento ang storya ng Deoflex. And that is you, Miss Rufa Mae. Dahil sa simple mo nga lang na pagkwento,
Thank you. Thanks to myself.
nakangiti na sila lahat. Yan.
Saya-saya niyo, no?
Miss Rufa.
Parang ako din.
Ganun pala, so napanaginipan ka pala niya.
Kaya nga, so, hindi, tsaka oo, meant to be.
So meant to be talaga, no?
At tsaka alam mo, mga friends, mahilig talaga akong sumuporta sa mga bagong entrepreneur, bagong negosyo. Lalo na ngayon sa Pilipinas, di ba alam mo, pandemic, marami nagsarang, mahina ang racket, kumbaga, ng lahat. Restaurant, kahit ano, kahit hotel, anyways. So ngayon, sabi ko, at least dahil nga ang lola ko, pinalaki rin ako ng mga magulang ko sa buy and sell sila eh. So ganito din, mga entrepreneur, nagsusumikap para magbenta-benta. Yun ang kinalakihan ko na pinakain sa akin ng mga lola ko, yung galing sa buy and sell. Ganito. So, isa yun sa motto ko na sa Philippines, na kahit na nga yung may magpadala lang sa akin ng mga food, kahit cookies, ay dalawang piraso lang, hindi, pinapasalamatan ko silang mabuti. Kasi kahit <laughs> natawa sa dalawa, parang dalawang piraso lang. Hindi, malaki naman. <laughs> Diba? Pero na-appreciate ko talaga. Kahit na isang bayong, yung mga bayong ang gamit ko pag shooting. Ganon, kahit sino man dadaan, oh, ano, ay, ma'am, sa inyo na po ito, tapos picture ko, okay na. Pero mabigay mo yung tumbler ng Deoflex. <laughs>
So anong pinaka-favorite mong product ng
Mahilig pala siya freebies. Hindi, ano, freeloader pala.
<laughs> Anong pinaka-favorite mong product ng Deoflex?
Deoflex, favorite ko yun, no, yun spray. For me, kasi bago lang naman yung powder ko, kaya first time ko pa lang na-try today. Pero kasi, itong Deoflex na yung pinaka-first, yung original na try ko.
Yung spray extreme.
Kasi, 3 days din naman sa akin, hindi, kung isang spray ko lang, hindi na ako kailangan na bukas, kahit maligo ako, hindi na ako mag-i-spray ulit.
Oh.
Kumbaga, aabangan ko na lang kailan ako papawisan. Doon ako mag-i-spray ulit.
Wow. <laughs> Aabangan mo na.
Oo, kaya kasi ako sa Deoflex, isipin ko, kailangan ko ba today?
Sa sobrang tagal, inabangan na lang ni Miss Rufa.
Oo. Kasi totoo yun ang issue ko dahil galing pa ako sa Amerika, doon dry naman, walang pawis. Kaya hindi ako nagagaganon.
Tapos, <clears throat> yun nga, eh, kaso ngayon mahirap na, siksikan. Mahirap na maamoy, di ba? Or pawisan. Kaya sabi ko, talagang blessing yung Deoflex sa buhay ng lahat. Kasi ano yun eh, at the back of your, yung parang ano yun eh, hygiene, at saka yung magiging confident ka. Kasi, hindi na, di ba, minsan kasi at the back of your mind, isipin, ay, pinapawisan ako.
Oo.
Ay, wait lang, may amoy kaya, di ba? Tapos minsan, pupunta na ako sa CR. Hindi, totoo, kumukuha na ng wipes saka alcohol. Ay, alam mo yun, para lang sure na walang maamoy.
Oo. Correct.
Pero, yun ang favorite ko dahil isa pa, ini-spray lang siya. Kumbaga, hindi ko na kailangan hawak-hawakan.
Hawakan.
Kasi gano'n, mabilisan.
Miss Shea, kasi di ba na-mention ni Miss
Pero kahit hawakan yung powder ko, pwede pala dito. Sa pala.
Correct. Na-mention niya kanina, favorite niya yung original Deoflex mo. Pero nag-release ka today ng bago mong Deoflex Extreme. Bakit ka nag-decide na mag-release ng bagong Deoflex Extreme?
Ayun nga.
Ako kasi my mantra is, we listen to our buyers. So we look at what trends or ano ba yung kulang sa market na possibly maraming naghahanap. So yung hyperhidrosis, yung grabeng pamamawis.
Ah, sakit pala yun.
Sakit po siya at marami sa Pilipinas ang meron nito.
Google ko nga yun. Sana naman wala ako. <laughs> Oo.
And yes.
Pero wala akong Deoflex mo.
And <laughs> lahat tayo napapa.
Yes. Oo, kasi kayo magpigil.
Yes.
Go-go na rin kayo.
Correct.
Oo.
And nung fino-formulate ko yung extreme spray, sinubukan ko siya sa mga kaibigan kong grabe magpawis. And sabi nila, uy, pwede pala to. Ba't ngayon ka lang naglabas ng ganito? Pwede palang magkaroon ganito sa market, pero kailangan ko pa maligo 2 times a day kasi nangangasim na ako. Grabe ako magpawis, powder ako ng powder. Pwede palang one times a day lang mag-spray, tapos hindi na ako pagpapawisan the whole day. So, doon pa lang sabi ko, oo nga, merong lacking product in the market that we need to fill for people na grabe magpawis. So that is the Deoflex Extreme. It's really for people na lifestyle na nila yung pagpapawis at gusto nilang maibalik yung freedom nila, yung bumalik sila sa trabaho, makapaglakwatsa sila sa mga with their friends without
Walang ano, insecurity, tsaka yung, siyempre di ba pag nabasa yung kilikili mo, parang di nga naman magandang tingnan.
insecurity.
Halimbawa ako, magsho-show ako, tapos yung t-shirt ko, basang-basa dito. Di ba parang iisipin nila, isipin, distraction siya. Bukod sa insecurity pa, di ba? So kumbaga kung gusto mo rin gumaan ang buhay mo, eh mag-spray ka na, wala namang mawawala pag spray.
Correct. At saka, Correct.
Pa-fresh ka
Kanina, Miss Shea, sabi mo, 72 hours, so ibig sabihin 3 days maglalast?
3 days.
Paano nangyari yun? Anong ingredients ang meron tong Deoflex Extreme mo?
Yung Deoflex Extreme kasi, it has 2 times percentage ng antiperspirant. So for people na grabe magpawis, pag ginamit nyo to, mananotice nyo na ano siya, parang may konting tightness pero hindi naman siya dry. Because we wanted this to be, kumbaga, savior ng mga pawisin. Si Deoflex Extreme, ayan po yung dark blue colored na spray, that is for people, that is for my friend, ayan. Yung mga kaibigan kong grabe magpawis, yung kalalabas mo pa lang sa shower, pawis ka na agad.
Yun.
Yan ang para sa inyo. So, 2 times, 2 times, todo na 2 times.
Todo na two.
Yes. So, yun na nga, no, maganda yan kasi nagiging confident tayo na wala nang iniisip, kundi mag-focus sa mga dapat i-focus, sa trabaho, hindi. Tsaka the more ka kasing pawisan, biglang automatic, mas lalo kang mai-stress. Tapos, isip ka na ng isip, pawis na, pabango na, alam mo yun, bago pa tayo umabot, i-shave na natin ang ating kilikili at bansa. Charot.
<laughs> Bansa. With Deoflex.
Yes, Deoflex, di ba?
I-save natin ang bansa.
Ang buhay ng Pilipinas, yes. Hindi kasi maganda yung lalo na tayo, mahilig tayo sa siksikan, tapos ang init-init, di ba? Mga Divisoria, Pasko na.
Kaya nga.
Ngayong Pasko, tiyanggian, oh.
Oo.
EDSA na raw, tiyanggi nga tayo, di ba? So, hindi pwedeng may concert.
Correct.
Talagang lagi nga may show. So, lagi-lagi may premiere, lagi-lagi maraming tao. Sa init na ano, tapos marami pang pila. Kaya kailangan mo lagi yung Deoflex.
Miss Shea, kanina nabanggit mo.
Para hindi ka maamoy.
Correct. Deoflex Extreme. Magkano ba itong product line ng Deoflex? Para may idea ang ating audience.
Compared to the industry deodorants, actually we don't compare ourselves to them because yung formula namin, hindi tulad ng kanila. So una, we're targeting a market na, to be honest, people who want to make better choices, no? Yes, kasi wala tong fragrance. Fragrance can actually cause harm sa skin natin. Alam niyo ng marami ngayon, it's trending yung fragrance-free products, alcohol-free, hindi nakaka-dry. So, compared to market naman, hindi kami sobrang taas. Actually, close and at par kami with the premium deodorant market. And with regards to our extreme spray, 2-6, ay, dala mo ba? Ayan.
Ay! Sira yung kuko.
Tumambling siya.
Fresh pa rin.
Hiram ko lang.
Oo, naka-fresh pa rin.
Naka-Deoflex. <laughs>
Para maiba-iba pa.
Yan.
Ang ating extreme spray, kung sa market, 1,900. Kami, 265 lang. So you will see, very few lang kasi yung mga competition. That's why kaya nila magtaas ng price. But actually, si Deo Flex Extreme, it's one of a kind. If you try it, sabihin mo, ay parang tubig lang kasi wala siyang pabango.
Tsaka matipid. Ako nga sa lahat ng bag ko, may Flex ako eh.
Walang paraben.
Wow!
Yung aming spray head, hindi siya yung typical na mabibili nyo sa Watsons.
Tsaka walang amoy, at saka hindi namumuo-muo. Yung alam niyo yun sa kilikili, minsan ang ganda-ganda, ganyan. Tapos pagtingin ko gano'n, parang may pulbo dito. Hindi mo alam kung ano ba yun, foundation.
Yes. Yung aming pong spray head,
Yun nga, pero di ba minsan yung may namumuo-muo, may nakita ko ganun eh, oo.
parang nagiging tawas, parang nagki-crystallize.
Hindi ko alam kung tawas ba yun. Wala bang tawas to? Ano ba yun?
What we use po, yung blend po kasi namin may moisturizer. So, hindi po nagaganon yung sabon.
Ah, hindi talaga.
Or naliligas yung spray, or di ba yun yung mga
Hindi nagbubuo.
Oo, wala talagang parang nag-fresh ka lang na, basta nag-iba lang, yung sure ka lagi sa labas mo, yung walang masasabi sa'yo.
struggles, walang ganon. Yes, and because of the micro mist na banggit nga ni Miss Rufa Mae, it's very matipid. Kasi yung isang spray nyo, sakto lang siya sa kilikili nyo. Walang tumutulo.
Asukal.
It's very micro mist. Para siyang mist siya.
Oo, tsaka yung, kaya siguro favorite ko, nakakakilig din, ano?
Nakakakilig. <laughs>
<laughs> Oo, kasi yung gano'n. Maganda yun.
So kung may micro mist, sige.
Oo, pero mabango din naman yung sabon, tsaka yung powder kanina nilagay namin kasi namamawis din minsan yung kamay, paa. Iba-iba, di ba? Kaya nga essential siya kasi pwede yung gamitin, pero pwedeng hindi, pero dapat dalhin nyo. Meron kayo kasi nga anytime, alam mo na.
Correct.
Pero oo.
Tsaka Miss Shea, yung Deo Extreme mo,